Ang topic natin ngayon ay tungkol sa pagtutol ng Malaysia sa pag-file ng Pilipinas sa United Nations para sa pag-extend ng Philippine Continental Shelf. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. At nung mga nakaraan ay gumawa na tayo ng vlog tungkol sa pag-submit ng Pilipinas sa United Nations body ng mga dokumento para mapalapad o ma-extend ang Undersea Continental Shelf na kung saan matinding pagtutol ng China, at ang China ay nagprotesta sa United Nations dahil sa claim ng Pilipinas ukol sa Philippine Extended Continental Shelf. Ngayon, hindi lang China ang tumututol nito, pati na rin ang bansang Malaysia. Ang Malaysia ay matindi ang kanilang pagtutol. Ayon ng Malaysian government na ang pag-extend ng Pilipinas sa Continental Shelf ay overlap or aabot sa baseline ng Sabah. Ang Malaysian government ay humihiling sa United Nations Commission on the Limits of the Continental Shelf na titingnan ng mabuti kung papasa ba ang Pilipinas sa kanyang partial submission of the shelf. Ang Malaysian government ay kanilang nireject ang partial submission sa United Nations sa dahilan na ang Philippine Continental Margin o boundary ay napasama ang baseline o parte ng Sabah, at ito daw ay maituturing na pagbaliwala ng Malaysia ang indisputable sovereignty over the state of Sabah. At ayon pa sa Malaysian government na ang Sabah ay kaparte talaga ng Malaysia at ito ay kinilala ng United Nations at mga international community as part of the Malaysia mula ng the formation of the Federation of Malaysia noong September 16, 1963. Ayon pa ng Malaysian government na ang Philippines' claim to the sovereignty over Sabah is incompatible, kaya ito ang dahilan kung bakit nagprotesta ang Malaysia. Kawawa talaga ang Pilipinas sa sino bang masisisi nito. Ang totoo talaga niyan ay ang Sabah ay sakop ng Pilipinas at napunta lang ito sa Malaysia dahil sa tulong ng British government. Isipin nyo na lang, ang distansya ng Sabah mula sa Pilipinas ay nasa mahigit lang sa 400 kilometers. Napakalapit nito sa Pilipinas at paano ito napunta sa Malaysia ang Sabah? At noong 1961 ay nag-claim ang Pilipinas sa Sabah at kamakailan lang ay nanalo pa nga ang mga sumusunod ng Sultanate of Sulu sa kanilang claim doon sa France laban sa Malaysia at pinabayad ang Malaysia sa Sultanate of Sulu. Ang isyu ng Sabah ay mainit na naman ngayon dahil sa pagprotesta ng Malaysia sa Pilipinas ukol sa extension ng Continental Shelf.
Ang isyu ng Sabah ay napakahaba ng panahon at paano ba ito nag-umpisa? Sino ba talaga ang may-ari ng Sabah? Ang history ng Sabah ay nag-umpisa noong 1658. Noon na ang Sultan of Brunei ay kaniyang ibinigay ang northern part of the eastern portion of Borneo na ngayon ay Sabah. Hindi yung Saba na sardinas ha, kundi yung Sabah talaga na totoo. Ito ang nagsisilbing bayad ng pagtulong ng Sultanate of Sulu sa Sultanate of Brunei nung nagkaroon ng Brunei Civil War. At noong January 22, 1878, si William Coe on behalf of the Dreams Company ay kanya nilakad para makuha o magkaroon ng konsesyon ang Sabah mula sa Sultan of Sulu para gamitin sa kanilang negosyo doon sa region. Ang konsesyon na ito ay ang umpisa ng dispute o bangayan hanggang ngayon regarding the historical connection of the territory of Sabah. Ang rights o karapatan ay nai-transfer din kay Alfred Dent noong August 1881 at ito'y kanya tinatawag na British North Borneo Provisional Association Limited. Ngayon ang Pilipinas na siyang nagrepresenta sa successor of the state of Sultanate of Sulu ay iginiit na ang Sabah ay kaparte ng Pilipinas. Sa basihan na ang teritoryo ng Sabah ay nirintahan lamang or lease ng British Borneo Company noong 1878. Ngayon ang problema dahil ang Malaysia ang kanilang iginiit at nanindigan ang Malaysia na ang territorial dispute ng Sabah ay no issue dahil nga sa interpretation doon sa 1878 agreement ay concession at hindi lease o renta. Ang ibig sabihin ng concession ay sinurrender mo or ibinigay. Ito ngayon ang problema nung nagkapirmahan ang agreement noong 1878 between Sultanate of Sulu at ang German na si Overbeck. Ang agreement na nakasulat ay sa salitang Jawi script na ibig sabihin hindi ito English, at ang Jawi's word na ginagamit ay ang salitang padyakan. Nung tinatranslate ang words sa padyakan ng mga eksperto, at ang words na padyakan, ang ibig sabihin ng padyakan ay arrendamiento sa salitang Spanish na ibig sabihin ay lease, upa o renta. Pero ang British government ay kanila ding pinatranslate ang word na padyakan sa kanilang kinuhang mga eksperto. Siyempre, kanilang binabayaran yon. At ayon sa mga British translator, silang nag-interpret sa word na padyakan. Ang ibig daw sabihin sa padyakan ay concession or ibinigay. Yun daw ang ibig sabihin sa padyakan. Sarap tadyakan itong mga British eh. Sila ang dahilan kung bakit napunta sa Malaysia ang Sabah. At ayon sa Malaysian government na hindi nila ibigay ang Sabah sa Pilipinas kahit man magkagyera. Ang pahayag na ito ng Malaysian government ay nangahulugan lamang na kahit anong diplomatic talk or negotiation ay maging useless. Kung nanaisin ng Pilipinas na mabawi ang Sabah sa kamay ng Malaysia, ay kailangan ito ng military action o kailangan ng giyera. Subalit kung ayaw ng mga Pilipino ng giyera, ay wag na nating hahangarin pa o wag nang maghahangad na mabawi pa ang Sabah mula sa kamay ng Malaysia. At kung halimbawa man nagagamit ang Pilipinas ng military action laban sa Malaysia, medyo tagilid ang Pilipinas dahil mas powerful ang Malaysia. Isipin nyo na lang, ang Malaysian Royal Navy ay mayroong dalawang Scorpene submarine mula sa France. At mayroon pa silang 7 na mga frigates, mga bago ito. Samantalang walang submarine o zero submarine ang Philippine Navy at dalawa lang ang frigates, ang Jose Rizal class frigates. At sa Air Force naman ay lalong talo ang Philippine Air Force dahil ang Malaysian Air Force ay mayroong 26 unit na mga multi-role fighter at ito ang FA-18D Hornets, mayroon silang 8 na units. At ang Su-30, mayroon silang 18 units. Habang ang Philippine Air Force ay 0 MRF. At kung light attack aircraft naman ang pag-usapan, mas marami ang Malaysian Air Force ng mga light attack aircraft. Mayroon silang bagong in-order sa South Korea na T-50 Golden Eagle. Ito ay kapareho rin ng FA-50 na gawa din ng South Korea, na kung saan umorder ang Malaysia sa South Korea, sa Korean Aerospace Industry, mga 20 units yata ang kanilang in-order. At mayroon pa ang Malaysia na 12 units na BAE Hawk, habang ang Pilipinas ay 12 lang na units na FA-50. Kaya mabuti pa, wag na lang mangarap na mababawi pa ng Pilipinas ang Sabah dahil mahina pa rin ang Armed Forces of the Philippines kumpara sa mga kapitbahay na bansa sa Southeast Asia. Sa global firepower lang malakas ang Pilipinas dahil nasa 34 ranking daw eh. Aywan ko. Hanggang sa susunod, maraming salamat.